Ha?
Mismo yung ako pang ang mismo lugi.
Eh, parang ikaw ang malugi. Ba't ka naman nalugi? Wala namang puhunan eh.
Di po, yung meron din po kasi kami ginagamit yung mismo diyan po lambat.
Oh, sige, ito, 150. Oh, apat na lang para 200. Okay?
Sige.
Oh, yan. Mahal yan. 200 yan lahat. Dagdag tong isa. No?
Ah, ito, libre na, free na to.
Sige kayo kung
Ayan.
Oh, salamat.
So, okay na. Ikarga mo sa sasakyan. Bilib ako sa'yo eh. Kasi kahit na napakababa ng tawad ko, binigay mo eh.
Di
Dahil...
kasi po yung iba kasi pagka sakali gusto nila minsan dalawa 150.
Oh.
Pagka minsan nga mga 120 pa kasi yung iba kasi wala kasing pera, eh, gusto kumain ng tilapia.
Ah.
Eh, siyempre gusto.
Ah. Tulingan?
Hindi nga
Tulingan, tulingan.
parang sapsap.
Tulingan.
Tambakol.
Ay, oh, sige, sige. Tingnan natin. Kuya, ano yung tinda mo?
Tilapia po tay.
Akala ko tulingan.
Tilapia.
Magkano ganyan?
Sandaan lang po.
Saan galing yan?
Dilo po.
Ah, sa ilog? Akala ko tulingan. Bakit ganyan ang style pagtitinda?
Kasi po pag sa may plastic madali kasi mabutas.
Ah, madali mabutas.
Oo.
Kaya tinatali-tali mo isa-isa.
Oo, kasi para wala na sila pipiliin, ito na lang ang pipiliin nila. Kasi pagka sakali nagsama-sama kasi, mas mauna maano 'to kung malalaki.
Ah?
Saka mas mauna ba maano 'to ba kung malalaki mapipili ba?
Ah, pag hindi nakatali, pipiliin ng mamimili yung malalaki.
Oo. Opo, ito medyo oo.
So, hindi mabibili lahat.
Hindi. Hindi na mas maganda po pagka nakaganyan, oo.
Buhay pa? Sino naghuli yan?
Nakaano po ito sa may mismong lambat 'to.
Ah, hinuhuli nyo rin?
Oo.
Ikaw din naghuli?
Oo, sa may mismo pong lambat.
Magkakano naman ganyan?
Pag ano po, tag 100.
100 isang tali?
Oo, ilog 'to, ilog. Ilog Tabang.
100 isang tali.
Opo.
Ilang kilo isang tali?
Siguro mga isa at 1/4 siguro.
1/4?
Oo, ano mga isang kilo at 1/4.
Ah, isang kilo at 1/4. Hindi ba mahal sa 100 yan?
Hindi, oh, meron pa naman po itong bawas, eh.
Ah, may bawas pa.
Pag sakali po tumawad sila o 80, pag hindi sila tumawad, 100 ho.
Ah, pag hindi tumawad, 100.
Oo. Pero sa mga wala nga naman din ni pera, kahit na tag 75 isa, yun.
Patingin, patingin, dito tayo. Dito, tignan ko nga. Ayan. Lagi-lagi ka ba nagtitindang ganyan? Patingin.
Sa kadaan po, pagka po mga araw ng linggo, pag wala pong trabaho, pagka meron pong trabaho kasi.
Ah, mga isang kilo. Buhay pa. Ha? Oh, buhay pa. Gumagalaw pa.
Kapag po wala pong ibang trabaho, mga araw ng linggo, wala po akong pasok.
Sa ngayon yung hindi na ako sa ngayon pinaka ngayon wala din akong ano, saka baka sana pa ako makapasok pinaka mga araw pa po ng Lunes.
Araw-araw ka nagtitinda nito.
Na hindi po paano pa ano, pa minsan-minsan 'pag wala pong pasok.
Pag walang pasok, ito sideline mo.
Oo.
Bakit ka lagi nagtitinda nito? Eh, may trabaho ka na, ba't ka nagtitinda pa nito?
Eh, siyempre para pagka walang pasok para pang ano, pangdagdag din.
May pamilya ka na ba?
Oo, parang pangdagdag income din po.
Malaki kita mo siguro dito.
Wala, tiyaga-tiyaga lang, pinaka hindi naman din pare-parehas.
Oh, magkano kita mo dito?
Siguro di yung pinaka yung di bale ho dalawang tao po kami diyan.
At dalawang tao kayo may-ari nito.
Oo.
Tapos ikaw lang taga-tinda.
Oo.
Parang siya ang tagahuli, ikaw taga-tinda.
Oo.
So magkano pag naubos to lahat, magkano kita mo?
So, bale po 500 pa 'to pagka pagka sakali may tawad na 80 kahit dalawa 150, bigay na namin kung sakali gusto.
500 pa. Ito, 100 isa.
Opo.
Marami na rin, no? Pero maliliit eh. Pwede ba 50 na lang isa?
Kayo kung gusto niyo ba, eh.
Ha?
Sige.
50, hindi nga. Sigurado ka?
Oo, pagka sakali gusto niyo bang maano, eh.
Oo. Okay lang.
Sige, okey lang.
50. O sige.
Hmm.
Ulam, ano? Okay na to. 50. Isa pa. Ayan. 50. Ayan. Hindi kaya ako lugi nito pag tag 50 ito?
Hindi na siguro.
Ha? Hindi na? Sige, isa pa kasi 50 para 150. Oh, 150, 150 ito.
Sige.
Parang lugi ako ah, kung 150 ito ah.
Pinaka mismo yung ako pa nga mismo lugi, eh.
Ha?
Ako mismo yung ako pa nga ang mismong lugi.
Eh, parang ikaw ang malugi. Ba't ka naman nalugi? Wala namang puhunan eh.
Di po yung meron din po kasi kami ginagamit yung mismo diyan pong lambat.
Oh, sige, ito, 150. Oh, apat na lang para 200. Okay?
Sige.
Oh, yan. Pero nararamdaman mo parang mahal sa 200 to. Dagdag mo na lang yung isa.
Mura na yan mura na sa 200 yan.
Nag-iisa na lang naman yan eh. Oh, 200. Oh, dagdag na yan para hindi naman nalugi. Ano lang naman ang puhunan mo eh. Yung pagod mo lang eh.
Pinaka na yan lahat, 300 na yan lahat.
Ha? Sabi mo tag 50. Oh, pumayag ako tag 50. Eh, apat ito, di 200.
O sige. O sige, ano yan?
Oh, tapos dagdag na tong isa.
Kasi para makauwi na rin ako. Hindi, bale 250.
250. Okay. Oh, di ba? Para hindi lugi si Daddy Frankie.
Para makauwi na rin.
Para makauwi ka na.
Hmm.
May pamilya ka na? Wala pa?
Yung mayroon na po, bale nag-isang anak.
May asawa at anak ka na?
Oo, nag-isang anak lang.
Oh, so okay na to ha? Bali, 200, dagdag na tong isa.
250 lang, dagdagan niyo naman ng 50 pesos.
Kasi ito, oh.
Yung mura na po ito.
Tubi, hawakan mo nga, kay nangawit na ako.
Ay, ay, sorry, sorry.
Ayan. Oh, malaglag.
Ay.
Teka lang.
Hop, hop.
Ayan. Mahal yan. 200 yan lahat. Dagdag tong isa. No?
Ay, ito, libre na, free na to.
Sige, kayo, kung may ano.
Ayan.
Oh, salamat.
So, okay na. Ikarga mo sa sasakyan. Kaya lang wala bang plastic? Walang pansapin?
Wala po, kuya.
Ha?
Kasi po pag kasi sa may plastic kasi madaling mabutas kasi.
O, kasi sa sasakyan.
Tatlong sama ko.
Eh, oh, ilapag mo sa damuhan.
Ang kaso wala tayong kutsilyo eh.
Ilapag mo dyan. Hindi. Gagawa ng paraan yan. Dito, ilapag mo dito.
Kasi wala kasi tayong kutsilyo kasi.
Ilapag mo sa damuhan. Ayan. So, okay na tayo, bro. Hayaan mo na yun. Okay na tayo, ha. 200 yun, ha. Dagdag yung isa, ha.
Sige, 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 sige.
Oh. Oh, 1,
Hindi, pwede na, wala. Okay na.
200, ha? Oo, oh, ingat ka.
Sige, salamat, salamat.
Thank you.
Sige.
200. Lima. Para may pang-ulam naman. Utig naman. Dami yung palang benta.
Eh, ito yung kaninang umaga pa po ito yung iba, ito yung pinarty ko.
Ah, maghapon ka nagtinda.
Hindi po yung kaninang umaga, tsaka po ngayon nandun po hapon.
Ano pangalan mo?
Ano po? Toto.
Toto, ilang taon ka na?
Bali, 40.
40. Matagal ka nagtitinda ganyan.
Siguro po, ano, mga 5 years. Pinakay noon, dito kami dati sa Sunnybrook, sabay pinalis kami ng mga barangay.
Isa pa, isa pa. Doblehin mo para hindi ano.
Bali po, mga pangalan na po ako dito, mga
Ayan. Ay, kay sir yata yung saging. Oh, nagalit.
ano na po ako dito, sir.
<laughs> Hingi lang kami dahon, sir.
Di bali po, ano na ako dito, mga 5 years na ako dito.
5 years ka na dito. Tiga saan ka talaga?
Taga Pabayos.
Province mo?
Bali po, dito lang po ako lumaki sa parte ng Cavite na rin.
Salamat sa'yo. Napakabait mo, mga kababayan. Oh. Nakamura tayo kahit papano may pang-ulam tayo.
Sige, sige, sige. Salamat, salamat. Sige.
Oo. Eh, paninda niya yun, tagwa 100, pero binili natin tag 50. Oh, lima yon.
Okay lang, okay lang.
Binayaran natin ng 200, dagdag na yung isa. Yun ang magaling na tindero, ha.
Sige, ayos lang. Sige.
Salamat, bro. Ayan, salamat, salamat.
Sige, sige. Sige, salamat.
Saan punta? Ha? Ah, uwi ka na.
Sige.
Oh, ano yung dala mo?
Sa kalan ho, sir.
Ha?
Sa kalan.
Sangkalan?
Oo.
Kala. Alikabok, maingay. Babantay ko lang.
Sa kalan po, sa kalan ba?
Ha?
Sa kalan ba?
Sangkalan.
Oo.
Ano ba yan? Ba tiles?
Matibay ito yung ano to, para to sa fiber, parang plastic.
Oh, sige, salamat sa'yo, ha. God bless, God bless.
Sige, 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 sige.
Oh, sige.
Sige, salamat.
Okay na yun, ha?
Ah, sige.
Okay. Tignan niyo mga kababayan, napakabait na tao. Uuwi na talaga.
Tagwa 100, tinawaran natin 50. Binigay niya. Kung sino talaga yung mahirap, sila yung mapagbigay. Kuya Toto! Halika saglit! Mga kababayan, nagbibiro lang naman ako eh. Hindi naman ako totoong barat. Naghahanap lang talaga ako mga kababayan kung hanggang saan ang kabaitan ng mga taong mga kapuspalad. Bro! Halika! Bilib ako sa'yo eh kasi kahit na napakababa ng tawad ko, binigay mo eh.
Di,
Dahil...
kasi po yung iba kasi pagkasali gusto nila minsan dalawa 150.
Oh.
Pagka minsan nga mga 120 pa kasi yung iba kasi wala kasing pera, eh, gusto kumain ng tilapia. Eh, siyempre gusto kumain ng isda.
Pag naramdaman mong walang pera,
Kasi pagdating po sa iba kasi sa may parteng palengke, yung mga katawad kasi sa palengke, mga ano lang, mga piso, di ba po sa mga parteng palengke ba, piso.
ay ganon. Oo. Naramdaman mo naman siguro na marami akong pera pero bakit binigay mo pa rin sa tawad ko kahit lugi ka?
Hindi, siyempre kung sakali naman, eh, gusto niya naman din, eh, wala naman may problema kasi makakaano pa naman din naman yan ulit, eh.
Makakapagbenta pa ulit.
Oo.
Sige, dahil sa mabuting tao ka, dahil mabait ka, may biyaya ako sa'yo. Ha? Hindi naman ako totoong barat mga kababayan. O ayan, dahil mabuting tao ka, sana dumami pa yung mabubuting tao na kagaya mo.
Opo.
Akin ay kamay mo kuya, dahil isa kang dapat tularan. Oh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oy, lumilipad-lipad. Ayan, dahil gaya ng sinabi ko, ang taong mapagbigay, pinagpapala ng Panginoon.
Opo, yung marami pong salamat.
Dahil mabait ka, mapagbigay ka, yan ang kapalit ng kabutihan mo.
Opo, yung marami pong salamat.
No.
Maraming po salamat, maraming po salamat.
<laughs> Halo-halo si kuya, no? <laughs>
Sige po, marami po salamat kuya. Ay, sir.
Oo. Anong gagawin mo sa pera?
Gusto po sir, ibibigay ko po sa may commander ko, bahala siya kung ano gawin niya. Ibibili po to sir na mismo pagkain.
Ibibigay mo sa asawa mo. Napakabait mo. Yan.
Ilagay niya sa may tindahan niya. Yung meron po kaming tindahan pero medyo maliit nga lang.
Oo, gabayan ka ng Panginoon, bro, ha?
Yung sa may, opo sir.
Sana umasinso ka.
Po sir, yung marami po salamat.
Pangalan mo ulit?
Toto po, Toto.
Toto. O, sige, ingat ka. Ako si Daddy Frankie.
Sige po. Opo. Sige po sir, maraming po salamat sa inyo.
Ha? Okay, okay.
Salamat.
Okay.
Sige po.
Sige, salamat.
Sige po, marami po sa inyo salamat kuya.
Oo.
Sige po.
Sige, sige, ingat ka.
Sige po. Opo.
Napakabait na tao mga kababayan. No? Kaya dapat gantimpalaan. Sana lahat. Kasi ayon sa kanya mga kababayan, kita nyo, marami daw mga mahihirap walang pera. Eh gusto nilang mag-ulam ng isda or tilapia. Kaya binibigay niya sa tawad dahil bukas daw or sunod na araw makapagtinda pa siya ulit. So maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po. Kabayan, kung sakali man na naibigan at nagustuhan mo itong ginagawa natin at nakapanood ka ng videos natin, mangyari lamang po maglalambing ang inyong lingkod. Ayan, isubscribe po natin ang ating YouTube channel at i-share na rin ang ating mga videos para sa ganoon ay mas makatulong pa tayo. Maraming maraming salamat. God bless po.